Ding! Ding! Oh, yes, kuya. Ding, liga! What can I do for you? What's your problem, man? Hmm? What can I do? What can I do for you ka pa dyan? Nag-i-English-English ka pa. Kakano-kano ako, di ka naman foreigner. Hmm? Ikaw ang balatan ko dyan, eh. <laughs> Mahusay na ba ako mag-English, kuya? Teka, bakit mo ba ako tinatawag? Umupo ka dyan at meron akong papahula sa'yo. Susubukan ko kung mahusay ka, ding. Sige, kuya. Banat. What's your question, man? Hmm? Huwag ka nang pa-English-English. Pa-English-English ka pa. Sige, hulaan mo. Anong hayop ang mahaba ang leeg? Pag di mo nahulaan, ikaw babalatan ko. Naku! Si Ding pa ang tinanong mo, darling. Eh, walang kaalam-alam yan. Kundi ang manirador. Eh, sarap patukan. Dali-dali lang ang tinatanong niyo, kuya. Eh, di... Giraffe! Oh, di ba sisiw? <laughs> Kadali-dali. <laughs> Aba, mahusay ka pala, Ding. Nakachamba lang yan, si Ding. Chamba. Ako naman ang magtatanong sa inyo, kuya, ate. Susubukan ko rin ang galing niyong dalawa. Okay, Ding. Sige. Kami pa ang tatanungin mo, Ding. Lahat alam na namin. Lalo na si Baby Loves to. Maraming alam yan. Marites yan. Hmm. Anong marites? Sige, anong tanong mo? Anong hayop ang mahaba ang ilong, marunong lumipad, marunong lumangoy at mag-araro? Ano nga bang kahayop yun? Meron nga ba? Meron!
Two seconds later.
Sirit natin! <laughs> Kayo pala ang tatanga-tanga. <laughs> Eh di, elepante, ibon, isda at kalabaw. <laughs> Kadali. Kala namin, ilang hayop lang yung tinatanong mo. <laughs> Halika nga dito din. Hampasin kita ng umalis. Hello mga kading, uh, shout out kay Henry Villawan, Ronifer Arporque, Wilson Barcelo at kay Mirason Abad Calderon. Shout out sa inyo guys at salamat sa panonood ng video ni Ding, Baby Loves at Kuya. Salamat guys.